Pati nga ulit. Pasensya na, medyo marami-rami yung ano eh.
Dito na lang pala, dinala natin. Sir, okay lang, ano, i-send ko lang kay Tita.
Medyo marami-rami yung ano eh.
Yung ano sa akin, ano, <clears throat> ito, lombo, lumbosacral ba yun? Stenosis.
Okay.
Medyo lumakas-lakas na siya, master. Ang problema ko lang yung hilo ko, paabot-abot pa rin. Kaya ito, oh, medyo, oh, may hilo ang ano, kasi halos hindi maano.
Lumakas-lakas ka na. Pero may hilo ka pa.
Kaya nga pala, nakalimutan.
Unti-unti yan magbabago. Kasi habang habang natitreatment, siyempre, bum- bumubukas yung ano eh, yung pagkaipit.
Ayan.
Nawawala yung pagkaipit. Kaya, ngayon, napipil mo, lumalakas ka na.
Luma, medyo umano.
Yung blood circulation sa lumbar mo, yan, gumaganda na.
Saka yung, yung ano niya, yung tawag dito, yung panghihina niya, hindi na masyadong mahina. Kaya lang, mararamdaman mo pala yun dito, yung pag naglalakad ka, para, parang yung ligament, ligament ba tawag doon?
Tight.
Parang umaano pa rin.
Saan banda? Saan banda?
Yung mga dito ganyan, no? Mga ah, muscle ba yan?
Muscle yan. Muscle yan. Ang mga ligament, ang mga ligaments sa mismong dugtungan.
Tapos, oh, yun, yun, yun ang parang nararamdaman ko na tumitindi pa, parang kumakapit pa siya na gumaganon pa.
Yan ang mga nandyan mga ligaments. Ano pa yan? Hindi. Haplos lang ng pagmamahal yun. Haplosin mo lang. Pero yung sa may ano, sa vertigo, mawawala rin yan.
Pero pag,
Isa pang pitik, tignan mo.
pero pag ano, pag naglalakad ako, lalo yung unang araw ko, nag, nagtaka nga sila misis eh. <laughs> Sabi, oh, naglalakad ka.
Mm.
<laughs>
Hindi maganda. Unti-unti na yan, no, kasi matagal na rin ng panahon na ano, naipit. Marami ka pang madidiscover dyan sa mga susunod na mga araw.
Kahit yung, kahit yung mga nakakakilala doon sa akin, sabi, may pinagkaiba.
Laglag mo yung ulo mo sa akin. Ulo mo, di. Ah, relax na ha. Okay. Hubarin mo yung shoes mo, higa kang patihaya. Yan, higa kang patihaya.
Yeah. Yung ko.
Tagilid, sir.
Yan sa mga taga Davao po, taga Mindanao, pasensya na po. Cancel po yung Davao natin ngayon twelve. Baka ma-adjust po ng ibang buwan. Meron po tayong, nagkaroon po ako ng family problem. Kaya hindi po pwede. Hindi ako makaalis.
Kabila po.
Never say goodbye, bye, bye, bye. Basta.
Dapa. Dapa po. Sakto niyo po yung mukha sa butas. Gilid niyo po yan.
Susunod yan, yung mga kapitbahay mo nandito na rin.
Yun nga, yun nga may kapitbahay ako doon na nag-ano rin ng ano ba? Say, sciatica something.
Relax lang.
Kasi nagbabantay ako ng tindahan namin malapit sa school.
Mm.
Eh, naki- nakita nila yung improvement ng ano, maraming mga magulang. Ano nangyari? Sabi ko nga, pinag, sabi ko, ano yun yung, ano, yung Facebook account na ganito. Hanapin.
Normal lang naman talaga. <clears throat> Normal lang naman may matitira pa sa'yo. Isang pitik ka pa lang. Kaya kita, talagang ito pang therapy talaga yun sa'yo. Pero pag tin habang tinetherapy ka, marami kang ma-develop na ano, yung mga dati mong hindi na nagagawa noon, unti-unti mo nang mababalik yun.
Eh, yung, eh, yung unang araw pa lang po, eh, na, nakitaan na ako. Pati ako sa sarili ko, nakita ko na ako, ano eh. <laughs> Medyo lumakas kaya pati misis ko natuwa eh.
Yung mga muscle-muscle na to, tight pa yan. Kasi sa tagal ng panahon, ang gagawin dyan, very easy na yan. Pag sa mga muscle na, lambing lang ng ano yan, haplos nyo ng pagmamahal. Yan o. Kasi hindi na kayo nakakapag-stretching before.
Oo nga po eh.
So, kailangan i-develop nyo na yung mga stretching natin dati. Kahit paunti-unti lang, tatlong piraso sa isang araw, okay na yung left and right.
Sabi ko, ma- sabi ko, mawa- mawala lang yung hilo-hilo ko. Makaka, palagay ko makakakilos na, na talaga ako ng normal eh.
Mawawala na yung tatraction ko kayo.
Kasi na nararamdaman ko naman na medyo yung tuhod ko talaga na minsan nang, nang, nanginginig pati. Parang hindi na ngayon eh.
Mm.
Pero may ano pa rin, nandoon pa rin yung hina niya. Pero yung nginig parang nawala na siya.
Unti nang lalakas yan. Tihaya ka.
Taas mo yung balakang mo, tay. Okay po.
Okay, relax. Inhale. Exhale. Diyan ka muna.
Kunin ko po ito.
May kapitbahay ako doon, master, na ano, kaya lang, sabi ko sa kanya, eh, doon ka ako kasi sumunod ka sa schedule eh.
Suotin ko pa naman sana yung ganyan. Kasi ito yung mukha.
Hindi naman pwede ka ako doon na pupunta ka na lang eh.
Mm. Pupunta na lang kaagad.
Ako nga kako, Mayo pa ako <laughs> nag-attempt eh. Ngayon pa lang akong September na,
Tawag, hindi ngayon, tawag-tawag lang. Mabilis na yan.
ay mabilis na po ba?
Mag-chat muna siya sa page.
Opo.
Baka doon mabigyan siya kagad eh. Sa booking ngayon, mag-chat lang kayo na mag-chat dyan sa page ng three M Massage.
Dahil,
Kung may mga files kayo, isend nyo na kagad dyan para mabilis nating ma-review. Yung mga x-ray, M R I, C T scan, yung mga files nyo sa uh, pinagpa-check up nyo para yung reference, maano natin kagad.
ah, ganun. Oo. Dahil mayroon ako do- doon na ano, doon nakita niya kasi yung isang araw eh. Sabi, oh, ano nangyari sa'yo? Dahil nakikita niya palagi may ano ako dyan eh. May ah, kneecap.
Mm.
So, ba't wala ka ng kneecap ngayon? Tsaka iba, parang iba na yung galaw mo. Sabi ko ganito, ganito eh. Kwento ko nga. Tapos, tignan niyo kako yung page na ano.
Iba na yan. Oy.
Okay. Tay, tagilid muna pagtatayo. Tagilid. Yan. Ang tamang pagtayo. Tukod nyo yung kamay nyo, siko nyo. O, yan lang muna kayo. Masahi ko yung ulo nyo.
Sabi ko kung ano lang, kung hindi lang nakikisabay ang hilo-hilo ng ulo ko.
Yari na.
Oo, parang ano eh, ma- kaya ko.
Tay, magkakakain kayo. Magkakakain kayo ng malunggay. Ha?
Opo.
Opo, yun pa inulam namin nung pagkadating sa bahay.
Yan.
Oo.
Ulam malunggay.
Sige.
<laughs> Ng malunggay.
The best yan.
Puro na lang malunggay eh.
The best yung malunggay. Bunutin nyo yung mga puno ng malunggay. Ilapit nyo.
Hindi, um, ang dami, ang dami na, ang dami naman malunggay talaga doon sa may amin.
Sa tapat ng school po meron.
Yan ang pala ulam nyo.
Yung bakod lang sa, bakod lang sa school. Tapat kasi namin, master, yung ano, yung Caloocan Central Elementary School, yung sa kabilang Caloocan.
Hmm. O, yun pala eh.
Kaya may tindahan kami ron.
Madalas kayo magkakakain ng ano, malunggay. Be, ano yan, very powerful yung malunggay na yan. Dahon ng malunggay. Tandaan nyo, very powerful. Magic malunggay ang tawag dyan. Maraming may tutulong na na yan. Pag nangihina kayo, sa mga buntis, mga bagong panganak, malakas yan.
Sabi ko nga, sabi ko nga, yun nga ang inaano ko.
Sa mga nanghihinang katawan.
Mawala lang kako ang hilo ko, makaka, alam ko makakaano na ako ng normal eh.
Oo, oh, sige, lakad kayo ngayon.
Ah, yung
Sige, lakad kayo dito. Normal ka na. Oh. <clears throat>
Oo nga po, dati gumaganon-ganon siya eh. Pag nag, nag, naglalakad parang lasing.
dati pag ako naglalakad parang naka,
Parang tutumba na may binabalance.
Opo, parang nakaganyan na ano.
oo, parang, oo, parang babalansehin mo talaga na, oo, oo.
Nung unang punta nyo, ngayon pwede na kayo maging siga ulit dun sa school.
<laughs> Wala, mabait po tayo.
Hindi. Sa pagtitinda. Hindi, joke lang naman. Ano lang yan? Oh, makakapagkilos-kilos na kayo niyan.
Opo.
Okay, wag lang kayo maliligo today. Baka bigyan ko pa kayo ng ano.
Pwede na ako magsapatos, Master.
Opo, isang shot pa para rin. Oo.
Oo, dati hindi siya nakakaganyan eh.
Eh, lakad nga, gumaganon eh.
Hindi, dati pag tatayo pa lang ako, master, yung ganyan, lalo yung kaliwa ko, nanginginig yan, parang gumaganon.
Mm, yan. Wala yan.
Yun, pero,
Oh. Ha.
Okay na.
Ha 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 ha. Thank you, Lord.
Nakakapag-jumping rope na.
Ayos.
thank you, master. Thank you.
Ano, papapicture ko <laughs> kay Master. Nakalimutan niya.